Alamin na natin ang latest mula sa aming senior correspondent na si Eimor Santos. Eimor, nakapagdesisyon na ba ang Senado kung tuloy ang trial o kung kailan ba i-convene ang impeachment court?
Menchu, higit dalawang oras nang pinagdedebatihan ng ah, mga senador ang mosyon ng Senate Minority na mag-convene na bilang impeachment court sa mga oras ding ito para sa trial ni Vice President Sara Duterte. Ang layunin ay para makapanumpa na ang mga senator judges, maset yung impeachment calendar at mapatawag na yung House prosecutors dito sa Senado para sa pagbasa ng articles of impeachment bukas sa halip na sa Miyerkules base doon sa unang itinakda ni Senate President Chiz Escudero.
I therefore move that we already convene as the impeachment court at this very moment, Mister President.
Sa loob at labas ng Senado, walang humpay ang pagkalampag sa mga senador na simulan na ang impeachment proceedings ni Vice President Sara Duterte. Sa plenary session kanina, umapela ang Senate Minority na mag-convene na ang impeachment court sa mga oras din na yon. Manumpa na si Senate President Chiz Escudero bilang presiding officer, panumpain na rin ang mga senator judge at basahin na ang articles of impeachment bukas ng hapon.
Tama lang po na mainip ang taong bayan kung kailan ba natin gagampanan ang constitutional duty natin. Indeed, there is a reason for the no trial fears of our countrymen.
Hindi na raw sana nila kailangang maghain pa ng mosyon kung ginawa lang ng Senado ang constitutional duty nito na agarang simula ng paglilitis.
Itong huling tatlong araw ng sesyon, sige, gagawin namin yung extraordinary motion para lamang simulan yung opening rites ng impeachment trial.
Hindi ka pwede mag-convene without giving notices. Ganyan sa mga hukom. Ah, yan ang due process na tinatawag. Hindi ako abogado pero that's, that's basic.
Sinundan niya ng mainit na debate. Malakas man ang panawagan ng oposisyon na buksan na ang impeachment court, hindi pa rin daw dapat madaliin ang paglilitis. Kaya tutol sila sa panukalang nineteen-day trial ni Majority Leader Francis Tolentino.
Wala pong express lane sa impeachment. Bigyan natin ng hustisya pareho ang mga panig ng House prosecutors at pati yung kampo ni V P Duterte.
Is a recipe, a prelude to railroading.
Kahit si Escudero hindi sang-ayon sa timeline ng kanyang majority leader.
Saan ba nakasulat sa saligang batas na dapat madaliin ito? Pati ba naman sa trial, forthwith pa?
Pero sabi ni Senador Migz Zubiri, mabuti nang tapusin ang trial by June thirty para maiwasan ang legal questions tungkol sa pagtawid sa twentieth Congress. Tinanggihan ni Escudero ang mga panawagang talakayin ng mga senador ang impeachment sa isang caucus. Dapat daw bukas sa publiko ang mga pag-uusapan. Pero
Pagtatawag lang ng caucus is para ano bang agenda natin for this week? Kanya-kanya eh. Kanya-kanyang lakad na yon. No? So, uh, I think that is that's a wrong way of running things in the Senate. I'm sorry to say.
Hindi ko gusto si V P Sara pero hindi ko rin, hindi rin ako galit sa kanya. I am performing and doing my role the best way I see fit.
Menchu, sa ngayon, inaabangan natin ang magiging botohan sa plenaryo. Kani-kanina lang, bumaba, bumaba na sa, sa plenary floor si Senate President Chiz Escudero para ipaliwanag yung kanyang mga naging desisyon. Naging mataas na nga yung kanyang boses nang muli niyang ibalik sa Kamara na ito raw ang anyay umupo doon sa impeachment complaints ng ilang buwan. Kaya bakit uh, sila ngayon yung isin- sinisisi doon sa delay. Ngayon, iginigiit naman ni uh, Senate Minority Leader Koko Pimentel na kailangan na itong desisyonan ngayon at kailangan ng mag-convene ng Senado bilang impeachment court para hindi raw magahol sa Miyerkules na siyang huling araw ng sesyon. Balik sa'yo.
Maraming salamat, Eimor Santos, nagbabalita ng live mula Pasay City.